Kasundaluhan, sabay-sabay na ipinagdiwang ang ika-127 Independence Day. Simultaneous flag raising isinagawa. Ang detalye ihatid ni Eden Flororita.
Sabay-sabay na itinaas ng mga unit ng Armed Forces of the Philippines ang bandila ng Pilipinas bilang paggunita ng ika-127th Independence Day celebration ng bansa na may temang Kalayaan, Kinabukasan, Kasaysayan. Sa isinagawang simultaneous flag raising ceremony, ipinaabot ni General Romeo S. Brawner Jr. ang panawagan ng mas matatag na pagkakaisa ng hukbong sandatahan.
We have made significant strides in our pursuit of peace today. We call for unity, not because we are once again faced with a great challenge, but because it is through unity that we stand firm, repel those who seek to disrupt the peace we have worked so hard to achieve, and continue to flourish as one proud Filipino nation.
Samantala, nakiisa rin ang 902nd Infantry Brigade kasama ang 9th Infantry Battalion sa selebrasyon ng lokal na pamahalaan ng lungsod ng Naga, kung saan inalala rin ang kabayanihan at sakripisyo ng mga ninunong bayani ng bansa. Kaugnay nito, umaasa ang pamunuan ng 9th ID na ang taunang paggunita ng Araw ng Kalayaan ay magsilbing paalala ng kahalagahan ng pagtutulungan at pagkakaisa ng sambayanang Pilipino, lalo na sa kasalukuyang panahon. Kapayapaan para sa lahat. Eden Flororita, Spear News.